Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Nagbabala ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R na iwasan muna ang paghango o pagkain ng shellfish mula sa ilang baybayin ng Visayas at Mindanao dahil sa red tide. Apektado ng red tide ang ilang lamang dagat mula sa Saplan Bay, Aklan yan, ilang bahagi ng baybayin ng Panay, Capiz, Gigantes Island sa Iloilo, ilang baybayin sa Bohol at Dumanquilas Bay sa Zamboanga del Sur. Hindi rin ligtas kainin ng mga alamang sa mga nabanggit na lugar. Ligtas namang kainin ang mga isda, pusit at talangka, basta't hugasang mabuti at tanggalin ang mga hasang bago lutuin. Samantala, nagsagawa naman ng coastal cleanup ang Provincial at Municipal Government Environmental and Natural Resources Offices ng Mariveles sa Sitio Dingin at Sitio Agwawan sa Bataan. Katuwang ang mga empleyado ng G N Power Mariveles at G N Power Diginin. Matyagang nilinis sa mga empleyado, volunteers at mga kawani ng lokal na pamahalaan ang baybayin sa lugar. Higit walumpung sako ng basura ang nakolekta ng mga volunteer na iturn over sa dalawang kumpanya para sa segregation. Ang naturang programa ay bahagi po ng pagdiriwang ng International Coastal Cleanup Month ngayong buwan ng Setyembre. Sa puntong ito, alamin naman po natin ang iba pang mga balita mula kay Julius Pacot ng P T V Davao.
Mayong adlaw, gisugdan niadtong Martes ang sixteenth National Rice Technology Forum sa Davao del Sur Sports Coliseum sa Digos City. Tumong niini nga mahatagan og dugang kahibalo ang mga mag-uuma kabahin sa teknolohiya aron mas mutaas pa ang produksyon sa bugas dinhi sa nasod. Ang mga aktibidad gitambungan sa gatusan ka mga mag-uuma sa pribadong kumpanya, nagkadayang ahensya sa gobyerno nga nagikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Tumong niini nga matabangan ang mga mag-uma pinaagi sa pag-introduce og bag-ong teknolohiya. Makatabang usab ang mga forum sa pagsiguro nga mamahimong stable ang supply sa bugas sa nasod, ingon man mapataas ang produksyon sa bugas. Sa tulo ka adlaw nga aktibidad, mahisgutan usab ang sitwasyon sa nasod sa El Nino, ingon man ang pamaagi aron dili kayo mabati sa mga mag-uuma. Plano niini ang plano usab alang sa produksyon sa bugas, hybrid rice production, nagkadiyang pamaagi sa pag-uma ug uban pa.
Really, yung adhikain lang natin dito, yung purpose natin dito is really bringing to the farmers yung technology natin, no? So that it will accelerate the adoption of uh, hybrid technology. So
Samtang gisaulog ang unang anibersaryo sa pagdeklara isip insurgency free sa probinsya sa Davao Oriental. Din usa ka programa ang gipahigayon sa provincial capital de sa Mati City niadtong Martes sa buntag. Gipakita ang mga kalambuan nga nahitabo sa Davao Oriental human kini nahimong gawasnon sa insurhensiya. Mitambong usab ang mga opisyal sa lokal nga gobyerno sa Davao Oriental ingon man probinsyal nga panggamhanan sa pagpanguna ni Governor Niño Uy. Atol sa mga selebrasyon, gi-turn over sa Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity kon O P A P R U Eastern Mindanao ang four hundred ninety-five ka mga sako sa bugas ngadto sa mga kanhi nga rebelde. Ang paghatag sa mga bugas gipangunahan ni O P A P R U Project Development Officer Oliver Banansilan. Ang mga mga bugas ipang-apod-apod sa nagkadaiyang People's Organization kinsa nanambong atol sa maong programa.
Support and our commitment to uphold the peace in the province. Such is the provision of the four hundred ninety-five sacks of rice to our friends rescued in the province of Davao Oriental. And with that, we continue to uphold the peace, coordination, and working with our peace partners.
Og mao katong mga nag-unang mga balita gikan dinhi sa P T V Davao. Ako si Julius Pacot. Mayong adlaw.
Daghang salamat, Julius Pacot. At yan po ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at ilike kami sa aming Facebook at Twitter sa at P T V P H. Ako sa Alan Francisco. Magandang hapon.